Magandang buhay, malayang puso. Ayan, mainit pong balita mga kamalayang puso. Itong uh, pahayag ng P N P tungkol po sa, sa ating pangalawang pangulo. Ayan. Uh, alam mo po naman natin at naririnig at napapanood natin sa iba't ibang balita dito sa Pilipinas itong nangyayari sa ating uh, matataas na opisyales ng bansa. Ayan, ang una ay nagsampa ng o nag uh, uh, nagsampa nag-serve ng subpoena ang N B I kay sa ating pangalawang pangulo, mga kamalayang puso. Uh, nagsampa na ng subpoena ang N B I ayon doon sa pahayag ng ating pangalawang pangulo uh, sa unang pinakamatataas na uh, tao sa Pilipinas o may katungkulan sa Pilipinas. Ayan. Pero sabi naman ni, B-, ni V P Sara, ang ating pangalawang pangulo, ay sasagutin niya lahat yan. Akuin niya lahat yan. Ay, ayos naman. Ngunit itong sa, sa hanay naman ng mga kapulisan ay nagsampa na po ng kaso. Oh, kumbaga, hindi na po ito sub-, subpoena basta nagsampa na. Nagsampa. Oh, hindi, hindi wala pang subpoena, nagsampa pa lang ng kaso ang hanay ng kapulisan. Itong uh, binigyan ng uh, o inassign na asikasuhin itong uh, si Lopez para malipat sa ibang ospital o parang i-assess ang itong si Lopez, si Attorney Lopez. At nagkaroon nga ng komosyon ang hanay ng P S G at kapulisan doon sa nangyaring yun. Uh, talagang maahanghang din ang binitawang salita ng ating pangalawang pangulo sa mga kapulisan. Kaya itong hanay ng kapulisan, itong ang uh, doktor, hindi ko na babanggitin yung ano niya, o yung pinaka ano, dok, uh, doktor na pulis na dapat na inassign na alalayan o i-assist itong si Attorney Lopez para mailipat, ay uh, nabastos sa ikinilos ng P S G o ng aking pangalawang, pang-, pangalawang pangulo. Kung nabastos man ang pangalawang pangulo sa ano, eh, ayon din duman, ayon din sa sa leader o na-assign sa anong ito, ay ginagawa lang nila ang kanilang trabaho. Hindi inaasahan, hindi nila inaasahan gano'n ang mangyayari, pero ginagawa nila ang traba-, ang kanilang trabaho bilang isang lingkod bayan. Kaya ito, direkta na nilang isinampa ang kanilang reklamong direct assault, uh, disobedient to authority sa itong grave sa extortion. Oh. Tatlong kaso, di ba? Tatlong kaso ang isinampa ng hanay ng mga uh, P N P personnel. Di ba? Sasabihin ng ibang mga loyalist na uh, hindi naman kriminal. Sabihin na natin hindi kriminal, pero sabi nga, walang uh, ligtas sa batas pag ikaw ay gumawa ng pagkakasala. Tama naman yun. No above the law. Walang mataas sa batas. Walang mataas na posisyon kung ikaw ay nagkasala. Di ba? Kahit ikaw ay presidente, pag nagkasala ka, pwede kang sampahan ng kaso. Di ba? Hindi naman yung porket mahirap ka na pag uh, ganun ka lang uh, kilingan ng batas. Hindi naman ganun yun. Hindi naman porket mayaman ka, ganun ka lang kilingan ng batas. Eh, kailangan sumunod tayo sa batas at ipatupad ang batas. Tama naman yun. Ngayon, kung dahil attorney pa naman si, ano, may mga hanay din ng attorney si ang ating pangalawang pangulo, eh, doon na lang sila magharap-harap sa, sa korte. Eh, harapin niya na yung isinampa sa kanyang kaso, harapin niya yung ah, binigay na subpoena sa kanya ng N B I. Oh, di ba? Kasi merong nang ano eh, lumabas nga dal- na video eh. Dalawa yung na, ako dalawang napanood ko na talagang pag ginipit itong si V P B P natin ay V P natin kasi V P ng Pilipinas yan eh. Uh, uubusin. Uubusin ha, uubusin. Uubusin. Hindi ko alam kung tayo yon. Pero uubusin eh. Pag kinanti, pag pinatay, Uubusin. At yung isang grupo naman, dahil sa sobrang uh, malasakit, so, so sobrang, sobrang, uh, kumbaga sobrang, sobra yung naitulong sa hanay nila, ng pamilya Duterte, yung malasakit nila, kaya nilang uh, ipagtanggol o ilaban ng patayan itong uh, si Inday, itong pangalawang pangulo ng Pilipinas. Nakilala ang mga ang grupong ito nakalaban ng gobyerno. Ayan. Ang laki na yung naging uh, resulta ng mahabang o mababang pagkapasensyoso ng ating pangalawang pangulo. Bye-bye! Peace out!